Good morning mga kaparmer. Ngayon po ay nandito tayo sa bayan sa Sariaya. Nagkamali ho ako ng tigil. Ibang bakery pala ito. Kaya pala wala dito yung tao aking kakatagpuin. Pala tumigil.
Idol.
Doon ako tumigil.
Ah, diyan ka ba?
<laughs> Wala ko ito na.
Wala naman ako sa'yo.
Salamat po.
Eh, idol.
Ingat.
Wala ka ba sticker dyan?
Wala pa ako sticker eh. Salamat ah.
Eh, thank you.
Day 2.
Morning po. Ngayon po ay dito tayo sa ano naman, Candelaria. Meron po ditong baka na patuturukan. Nahanap ko po yung ano, yung bahay nung may-ari ng baka. Ngayon po pala ay ano, Huwebes. Ayan, holiday ngayon. Special holiday.
Wala na akong magagawa.
Di din pala baka nyo.
Aba, di kayo, akala ko kayo nang bantay diyan. Aba, seryoso ito ba?
Kanina po nabili.
Eh, ngayon kay Camero mo eh.
Ah, sa ano pa, Battery Garcia pa.
Oo, isang linggo na yan.
Parehas po.
Hindi, matagal-tagal na ilang buwan na yun sa
Ano pupurgahin lang po. Tsaka vitamins.
Eh, ari sa sipon eh, kahit hindi na purgahin, vitamins na kaya yung ano yan.
Ah.
Sino pa natin yung subok. Hindi na lang.
Wala rin mo na kung malala eh. Nakahiga na yan.
Ah, hindi naman, nakain pa nga eh.
Hindi naman ho malala.
Ano bang pataas ngayon ng presyo ng baka? <laughs> Sa lutukan na yan. Sabi ko.
Wala eh. Kaya na tayo dito ay nabibili pa rin kahit mahal eh.
Bali wala eh. Nararamdaman mo.
Are pa nasa gilid. Parehas po ito kay Tatay Merong na baka.
Hindi. Eh, sa Padre Garcia, rin kay DR.
Ah, ito pang dalawa.
Sa Lutukan aring isa, sa Lutukan.
Oo.
Yeah, galing Padre Garcia yan. Ilang buwan na yun sa akin.
Ibig sabihin may matagal na ako kayo naggaganito.
Eh, ngayon lang, sumubok ako.
Oo.
Ako lang.
Ali, basta naman kayo may pakain eh.
Kaya dayo kong pangumpay ito. Nung tag-araw doon ako sa Catalina. Kumpay. Bilis ng motor ko, nandiyan nandun sa Sariaya.
Motor po na.
Gagamitin ko ang motor ng panggiling ah. Sa charger na.
Hindi naman ikaw ang tuturukan.
Ah.
Ayos na po.
Kaya siya. Hindi na kailangan ko ng vitamins din rin siya.
Pati po rin isa.
Ano kaya?
Eh po.
Para makakundi na rin. Magtulog. Ang lalong tumama.
Hindi po.
Ang klaseng vitamins yan.
Vitamin E, D po ito. Vitamin ho maganda sa mga bisiro. Kaso nga lamang yung presyo ay ano, kalahating kaba na bigas.
Oo.
Ang isang bote.
Nakabili na rin ako ng kuya. May 650 yata, 650.
Pagliit ng bote, pag mahal. Kaya mas maganda malaki.
Dati, kinuha, ay nailap. Natakot sa akin, salalapitan ko yun ako.
Oo.
Ay, ah, hindi mailap yan.
Ala ko si Talong ay bibili ng pantusok, sabi ko ba.
Renz, yung aso!
Eh, saan po kayo katrabaho ngayon?
Eh, wala. Hindi ko trabaho. Pero misis ko yung nakapagtrabaho na. Pasensya malayo eh. Alis.
Ano ko din nangagat? Ako naghahanap ng baka, sabi ko baka nandito lang sa malapit. Eh, wala naman pa.
May mga baka rin dito.
Ay, wala akong makita ang baka.
Kailangan ko. Ah! Nasaan yung aso?
Aso? Hindi ko alam. Ako? Sino si Wally? Nasaan daw si Angel? Ah, ah? Bantayan ka dun eh.
Baka makalabas. <laughs> Ang ginagawa ko naman, nagpapalaga lang akong baka.
Hindi ko nga yung maraming paalagang baka din <laughs> sa Sariaya.
Hindi naman ho ganun karami pa. Mahirap din, gawa ng utang. <laughs> Ayan, kaparmer, ngayon ay dito naman tayo sa ano, dadaan. Tapos na tayo magturok doon sa may Candelaria. Dito ngayon si na JR, Pumiya. Paparada ng baka din sa may barakahan. May kiyosyoso tayo din.
Anong tutrok ko?
Vitamins.
Anong vitamins mo?
Biton. Biton.
Akala ko Bilamil eh. Mahal na.
Kalahating kabang bigas na yun eh. Ang isang bote.
Paano Bilamil ang ginagamit ko eh.
<laughs> No.
Oo.
Isang bote doon.
Ay, yung isang yung 100.
Kalahating kabang bigas na nga.
100.
Ay, sa Garni Kalaki, ba't bigay ko 30 ng 30?
Alay niya. Ayaw ko lang ako, hindi naman ako, tesisi lang ako.
Sisi.
Ako
Alay ko sino natawag eh.
Pagka ako ulit na isang buwan na,
Ha?
Alay ko sino natawag.
basta ano sandaan sisi, ano, dalawang baka.
Saan ka ba nun?
Nasa Batangas pa ako kanina.
Ano ba yung holiday ngayon?
1-2 eh.
Holiday nga.
Ay, pauwi ka talaga ngayon dito?
Oo, oh, pag-holiday nauwi ako.
Kaya lang dito na tanghali ka.
Kaya ano ko lang magturok pag nasa ulan, nasa
Oo.
Naghahanap ng magtuturo kayo, hinahanap niya si Jeffrey.
ulan.
Ikaw daw yata ito ikaw.
Ito na nasa labas lang dito baka.
Jeffrey.
Ito ba hindi? Iba.
O, baka isang buwan na magturok ko
Jeffrey.
Eh, nandiyan si Jeffrey.
basta.
Hindi ba ikaw?
Yan.
Yung ano ko.
Naawa ako pag
Ikaw nakaputi.
Ah.
Nag-ikaw?
Ay, ang baka ko pag ako nasa kural, gawa ko, kaya ako ng kaya.
Hindi. Wala pa masyadong namimili ngayon. Siguro maaga-aga pa. Baka nasa 30 heads to, mga baka. Baka po yan ni JR Kumiya. Galing pa yan ng Padre Garcia, Batangas. Mga bakang norte.
Meanwhile.
Ayun mga kaparmer, nandito po tayo sa may baka namin. Yan, sa nagtatanong nga po pala, kung paano daw ginagawa yung pang-ilong na ganyan, yung nakakabit na sa liig at wala na pong stopper. Yan, i-demo ko po sa inyo, papakita ko muna, tapos mamaya po i-actual ko. Magtutusok po tayo ng isang baka mamaya. Yan, ito po yung ating pantusok, ito po yung ating lubid. Number 20 po ito. Yan. Kailangan po mga 2 metro man lang ang haba ang ating lubid. Tapos pag kayo po ay nagtusok na, mamaya ipapakita natin sa actual. Yan, syempre magtutusok kayo, ilalampas nyo po yung pantusok. Pagkalampas po niyan, tatansyahin nyo po yan doon sa liig ng baka nyo. Yan, basta magtitira lang po kayo ng ganyan po. Yan, ito po yung kama. Pagdating po dito sa may bandang gitna, magbuhol po kayo. Itatansyahin nyo ho doon sa may liig. Tatapat nyo doon sa liig. Maglagay po kayo ng buhol. Yan, pag naglagay na kayo ng buhol, maglagay po ulit kayo ng isang buhol dito sa dulo. Ito po ay pag nakalampas na sa ano ha, sa ilong ng baka. Pero pag hindi pa ho nakakalampas, huwag ho muna kayo maglalagay ng buhol. Yan, buhol po. Tapos pagka tapat nyo na po ito sa leeg ng baka nyo, dahil nga po nasa leeg po nakatali yung dulo ng lubid, tansyahin nyo muna. Pag nakuha nyo na po yung tamang haba ng lubid para doon sa leeg ng baka nyo, pwede nyo na pong i-shoot. Yan. Yan. So ito po yung itsura niyan. Paghila po niyan, hindi na po yan a-adjust.
Ganyan na lang po yan. Ito na po yung pinaka-stopper niya, pinaka-lock. Ngayon, itong kabilang dulo, dito naman po ikakabit yung lubid. Ayan, yan lang po muna. Mamaya po i-actual na natin. Kailangan po mga 2 metro. Kaya po mga 2 metro ang ating gagamitin para pagtagal po ng panahon, mga nakailang buwan na lalaki po yung baka nyo, tataba yan. Para adjust ulit ng ano, maluluwagan po natin. Hindi pwede yung saktuhan, gawa ng lumalaki nga po ang baka, tumataba. Ay baka po masakal na pag tumagal. Hindi na natin ma-adjust pagkasaktuhan yung haba ng lubid. Kaya 2 metro ang ating ginagamit.
Meanwhile.
Yan mga kaparmero, nadaanan ko pala rin sa baka din eh. Nabili to ay December ng kabilang taon. Umihi pa eh. Dayupay din ito. Kay Sir Junjun ho ito nabili. Yan mga kaparmer, ito naman yung isa nating bakang dayupay din. Nagkasugat pala sa liig. Pero madali naman gumaling yun. Ayos ang katawan ngayon. Pag ganyan ang katawan ng baka ay nakakatuwang magpaalaga. Nandun yung isang puti. Ito yung in-adjust namin ng nakaraan yung mortigon eh. Ngayon ay masikip na naman. Eh, iba pa po yung nandun sa may dinaanan ko kanina. Mas malaki po ito. Tsaka ang puhunan dito mas malaki ng kaunti. Kay Sir Junjun din po ito galing. Eh, dayupay din ito. Eh, ganda na ng katawan. Wala pang feeds yan mga kaparmer. Ano? Ibig sabihin eh, ayos din yung nag-aalaga, masipag din. Nakakatuwa magpaalaga ng baka pag gana rin ang katawan ng mga baka. Ari yung payat na payat dati, ayaw. Pagka pinababangon ay ayaw bumangon. Ito po yung tutusukan ko ngayon. Anong ating tutusukan? Sikip na naman ang mortigon eh. Tapos natin ilampas. Tuloy lang natin na rin. Pumapang.
Tapos po natin ilampas mga kaparmero ay. Tapos, tandaan nyo po yan. Magbuhol na po kayo dyan. Ganito po yung pagtansya. Kung gaano ka laki yung leeg ng baka. Yan. Tapos buhol po ulit sa dulo. Tapos lock na po. Yan. So yan na po yung forma. Kasyang-kasya po ang kamay. Pero hindi na po yan makakalpas. Dahil yan po ay nakalusot dito sa ilong. Yan. So pansamantala dito po muna. Pag magaling na. So yan po yung forma niya. Yan. Dito po ililipat yung lubid. Pero dyan po muna pag magaling na. Saka na lang lalagay ulit. Pwede na pong alpasan. May sugat nga pala ito sa leeg. Gamutin na rin po natin. Oo. Wala ata ang paltak.
Base po sa aking karanasan mga kaparmer, yan po ay mas tumatagal. Ganyang klase po ng pang-ilong. Siguro po yung mga isang linggo niyang iindahin yan. Mga isang linggo po yung hindi masyadong magkakakain. Yan, ginamot na rin ho natin yung kanyang laylayan at talagang nagkaroon pala ng sugat. Nakita nyo naman po ang pinagbago. Wala pa akong isang buwan yan eh, nung akin yata pinurga. Nakakatuwa naman ang bakang aray. Yan, kaparmer, hanggang dito na lang. Ako'y pinawisan ng kaunti. <laughs> Pauwi na po ako. Salamat po. Yan, sana po ay kayo ay may natutunan ulit. Happy farming po at God bless sa atin lahat.